Tatay, gising! Tatay, gising! Dalian! Dalian! Gising!
Bakit ba?
Walang pasok ngayon, tsaka gumising ka na.
Wala akong pasok. Eh, wala rin akong pasok. Ibig sabihin, ngayon tayo magja-jogging.
Opo!
Ngayon din tayo kakain sa labas.
Opo!
At ngayon tayo magkakape.
Opo!
Ano pa hinihintay natin? Tara na!
Ampalaya? Masarap ba yan?
Oo, masasarap yan. Siyempre. Paborito ng nanay mo yan nung nabubuhay pa. Oh, damihan mo kain na. Para mamaya magja-jogging naman tayo. Okay?
Okay.
Apir. Sana matagal pa talaga tayo magkasama, anak. Ikaw, gusto mo ba lagi tayo magkasama?
Opo.
Kaya dapat, lagi ka magpe-pray sa gabi, di ba? Ano bang paborito mong exercise? Ganito?
Opo.
Nga. Galing ah. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Anak, huwag mong pababayaan yung pag-aaral mo ha.
Okay.
Basta kahit nasa trabaho ko o kung hindi mo ako kasama, mag-aaral ka pa rin mabuti ha.
Sige po, tatay.
At yung sinasabi ko sa'yo, laging
Ay?
Laging magpe-pray, you know?
Opo.
Pagdating naman sa pagkain, kakain ka ng mga masusustansyang pagkain.
Sige po.
At pagdating ng 18 years old mo, magkakaroon ka na ng debut.
Okay po.
Yung ginagawa nating pagsasayaw, gagawin pa rin natin yun.
Sige po, tatay.
Tara, subukan natin magsayaw.
Sige po, tatay.
Hindi.
Nakakapagod talaga mag-jogging, ano?
Oo nga po eh.
Araw-araw, ang bilis na ng panahon, dalaga ka na. Ang laki mo na kaagad eh. Hindi ka nga, isasayaw na kita. Alam mo, dalawa na lang tayong magkasama. Kaya dapat, matagal tayong magsasama, anak.
Opo.
Kaya dapat, lagi mo papakinggan yung mga sinasabi ko sa'yo, ha? Kakain ka ng marami. Kakain ka ng gulay. Hindi natin mamamalayan. Mas malaki ka pa sa akin. Sana matagal kitang makasama, anak.
Opo.
Kaya lagi tayong mag-exercise. At higit sa lahat, lagi tayong gagawa ng masasayang alaala.
Tatay, gising! Tatay, gising! Dalian mo!
Ha?
Dalian mo! Walang pasok ngayon, Tay! Hindi mo ba alam?
Ah, wala na naman pasok. Eh, ano pang hinihintay natin? Magkakape tayo.
Opo.
Magja-jogging na naman tayo.
Opo.
Kakain tayo sa labas.
Opo.
Eh, ano pa hinihintay natin? Tara na!
Tara na!
Anak, hindi ako nakapagluto ng kanin ngayon eh.
Kaya ano kakainin natin, tatay?
Tubig. Pero meron akong hinanda. Wala mo kung ano to. Paborito mo!
Wow!
Ito na lang muna na kainin natin ha.
Sige po, tatay.
Para makabilis tayo makapunta sa may joggingan.
Opo.
Okay? Oh, ito yung tubig mo. Baka mabulunan ka. Cheers! Ah, nakakatuwa. Ang sarap talaga magpapawis, ano?
Oo nga po eh.
Tingnan mo, pawis na pawis ka. Pero maganda yan kasi maganda sa katawan pagka pinapawisan. Mas mahaba tayong magiging magkasama.
Opo.
Magiging mahaba buhay natin.
Opo.
Naku, ang bilis talaga lumaki. Halika nga, sayaw ulit tayo. Namimiss ko talaga to. Pagka malaki ka na, baka hindi mo na ako papansinin. Doon ka na lagi sa barkada mo. Promise yan. At habang magkasama tayong dalawa, lagi tayong lalabas, gagawa tayo ng memories. I love you na.
I love you too.
Tatay, gising! Tatay, gising! Ano ba naman si tatay?
Bakit ba, anak? Sakit ng ulo ko eh.
Walang pasok ngayon.
Ay, walang pasok ulit ngayon. Ay, medyo mabigat yung ulo ko ngayon. Sakit eh. Kagabi pa sumasakit ulo ko eh. Ano bang gusto mong gawin?
Magkape, mag-jogging, at...
Kakain tayo sa labas.
Opo.
Ah, oo nga. Ano pa hinihintay natin? Tara na!
Tara na!
Tumatawag si Doc ah.
Hello, Mr. Fraga.
Ah, hello Doc.
Nakuha na namin ang resulta ng lab test mo.
Kumusta nga po pala yung mga result ng test na kinandak natin nung nakaraan?
May aneurysm ka. Kailangan mo ng operasyon sa lalong madaling panahon.
Ganun po ba? Wala na po ba tayong ibang paraan?
Mr. Fraga, may paraan naman. Gagawin namin lahat ng paraan para matulungan ka. At samahan na rin natin ang matinding dasal.
Pag ginawa po yung operation na yon, meron pa po ba akong pag-asa?
Yes, Mr. Fraga. Pag naging successful ang operasyon, maaari kang gumaling. Pero kung hindi maging successful, ilang araw na lang ang itatagal mo.
Maliit pa yung anak ko.
Kaya samahan natin ng matinding dasal, Mr. Fraga. Para na rin magkaroon ka pa ng mahabang buhay para sa anak mo.
O sige, Doc, gawin natin yan.
Tatay, iniwan mo naman ako. Sino kausap mo?
Ay, wala ito na. May tumawag lang na Bombay. Naniningil ng utang. O sige, magsayaw na lang tayo, be.
Promise, tatay, walang iwanan, ha?
Promise yan. Marami pa tayong masasayang alaalang gagawin. Diba? Love you.
Love you too.
Tatay, ang dami mo naman in order.
Siyempre, kasi meron tayong sa-celebrate ngayon. Kain ka lang ng kain, ha? Mababago liwanag eh.
Tatay, gising! Tatay, gising! Tatay, gising! Tatay! Gising! Tatay? Tatay! Tatay! Tatay, gising! Tatay! Gising! Tatay! Gising! Tatay! Tatay, gising! Tatay!
Yan mo, dami siyang pagkain. Kaya yung pag-aaral mo, ah. Basta kahit nasa trabaho ko, hindi mo kasama,
Jesus, sana po makasama ko na po si tatay.
sabi ko sa'yo, lagi pray. Uy, gising! Parang umiiyak ka na. Bakit? Ano ba napapanaginipan mo?
May masama nangyari sa'yo.
Ano, naginip ka kung na may masamang nangyari sa akin? Huwag kang mag-isip ng ganoon. Di ba sabi ko sa'yo, promise ko, lagi tayong magkasama. Di ba?
Opo.
At lagi kang magpe-pray para walang mangyayaring masama sa atin, di ba?
Sige po.
Halika nga, yun lagi natin ginagawa. Magsasayaw tayo. Halika, magsasayaw tayo. Yung lagi natin ginagawa.
Sige po.
Kaya nga tayo nag-celebrate dito, di ba? Yun nga yung magandang balita na isasabihin ko sa'yo. Na yung sakit ko dati, gumaling, naging successful yung operation. Di ba?
Opo.
Kasi nag-pray tayo, di ba?
Opo.
At magiging matagal pa tayo magkasama.
Opo.
Marami pa tayong memories na gagawin. Okay, na magkasama ng dalawa. Happy ka na?
Opo.
I love you.